Mahigit isang buwan na lang, partner. Mapapanood na natin ang inaabangang Fight of the Millennium. Kaya naman ang seguridad para sa pambansang kamao, mas hinigpitan na.
Sa kabila niyan, patuloy ang pagbisita ng fans uh, ni Pacman sa Wild Card Gym para makita siya. Ang may balita, hatid ni Connie Sison.
Patunay ang nobenta y kwatro anyos sa si Morris Paulson ng dedikasyon ng isang tunay na Pacman fan. Kahit hirap na siyang makalakad, di pa rin siya natitinag sa paghihintay ng ilang oras sa paglabas ni Manny ng Wild Card Gym. Kasama niya ang kanyang pamangkin na si Joshua na matyagang naghintay.
I love it with these fellows, and with you in front of me, I'll stand here forever, Mama.
twelve thirty in the afternoon?
Yeah, it's so hot, but uh, we uh, just sat inside the, uh, the Thai food, uh, Thai restaurant. So, yeah, we really uh, want to see him and have picture with him.
Si Raul Limbaring naman, bitbit ang mga larawan ng mga nakaraang labang napanood niya. Pero di raw siya sigurado kung makakapanood pa siya sa darating na laban ni Manny sa Mayo dahil sa taas ng presyo ng ticket. Kompleto naman sa gloves at headgear mga batang nangangarap maging singgaling ni Manny balang araw. You guys are, um, you dream of becoming like Manny Pacquiao someday?
Yeah.
Why? Why? What do you like about Manny?
He's a champion.
Yeah? Can you show me some moves, the three of you? Can you, can I see? Kapansin-pansin rin ang paghihigpit ng security team ni Manny. Limitado ang galaw di lang ng fans, pati na ng media. Ilan sa mga pagbabago, di na pinapapanood ang kanyang mitts at sparring sa media. Bawal na rin makalapit ang sino man sa loob ng Thai restaurant pag nasa loob na si Manny, di tulad ng dati. Samantala, nakakaisang buwan nang nagtitrain si Manny. Ayon sa presidente ng Sports Communicators Organization of the Philippines na si Ed Alinea, kontento raw si Coach Freddie.
Sabi niya, everything is in order, everything is uh, has been set in place. Uh, in shape na si Manny, uh, polishing na lang.
Mula rito sa Los Angeles, California, Connie Sison, G M A News.